So ngayon guys, magluluto tayo ng sabaw kasi meron tayong lagnat. Ang problema kasi yung sa lagnat natin is hindi siya na-trace ng thermometer. So yun guys, next day na tayo. So yung kinain nating tinolang paa ng manok kagabi hindi umepekto. So okay na siya guys, nalabas na siguro natin yung ating lagnat dyan. Tapos yung mga pantalo, tingnan mo, nagsisilabasan na. So yun guys, for today's video, magluluto tayo ng tinolang paa ng manok. Magluluto tayo ng tinolang paa ng manok kasi para may sabaw tayo. At saka, ito na lang yung maluluto natin. <laughs> Wala na kasing laman yung freezer namin dito. O, tignan mo yung laman ng freezer namin. Ayan, ayan lang yung laman, pero hindi yan sa amin. So ngayon guys, magluluto tayo ng sabaw kasi meron tayong lagnat. So magkakalagnat tayo. Ang problema kasi yung sa lagnat natin is hindi siya na-trace ng thermometer. So kapag nilagay mo dito yung sa kilikili mo yung thermometer, hindi siya lalabas or hindi siya lalabas na may lagnat ako. Kasi yung lagnat natin is nasa loob ng katawan. Ay nako, kapangit pa naman ang ganitong pakiramdam. So ayaw na ayaw kong nagkakalagnat ako kasi ayan o. Una guys, yan. Lumalabas yung pantal. Yan. So meron tayo ngayong dry cough, tapos sipon, tapos sumasakit yung ulo, tapos sumasakit yung katawan. Kasi nga magkakalagnat tayo. Kaya ganun yung mga reaction sa akin ng lagnat. Malamig na kasi ngayon dito sa Doha or nagpapalit na ng klima. Nag-winter na, magwi-winter na after 2 days, 3 days or a week. Lahat ng mga staff or halos lahat ng staff nagkakasakit na ngayon dito sa Doha. So kasama na tayo dun, no? Sakitin. <laughs> So yun guys, umpisa na natin magluto ng tinolang paa. Yes, you heard it right. Tinolang paa. So yun guys, naiwan na natin tong paa ng manok. Ang gagawin natin, lalagay na natin to sa pressure cooker. So yun guys, nalagay na natin siya sa pressure cooker. So papakuluan na lang natin siguro mga 15 minutes to para lumambot. So naglalagay na ako sa pressure cooker ng manok para mabilis na maluto. Tapos nun, mag-iwan na muna tayo ng bawang, sibuyas at luya para sa ating tinola.
So yun guys, nakapag-iwan na tayo ng bawang, sibuyas at luya. Habang nagpapakulo tayo or iniintay natin kumulo tong ating paa ng manok, tawagan na muna natin si Kim. Ba, di sumasagot ah. Hello! <laughs> Hinihintay ko na lang magkumulo yung ano, yung manok, yung paa.
Ano niluto mo?
Paa ng manok. Wala naman ako maluto eh.
Wala ka na bang maluto?
Hindi mo naman maano yung lagnat ko ng thermometer. Kasi nga nasa loob yung lagnat ko.
Bobo mo naman.
<coughs> Pangit nga nito, dry cup ko. Tignan natin kung okay na yung manok, ay yung paa. Oo, okay na. Maano na, kukulo na.
Papatayin mo na.
Oo, papatayin ko na.
Patayin.
Mamaya na ulit boy, at aanuhin ko lang tong niluluto ko, no?
Hindi.
Sige, bye-bye. Luto na ulit ako.
Bye.
Love you.
Uy, uy, sana all.
So yun guys, okay na yung ating paa ng manok. Palambot na to. Tanggalin na natin sa pressure cooker. Umpisa na natin maggisa guys. Lagay na natin tong luya. So, lagay na natin tong bawang. Tapos pag umamoy na yung bawang, pwede na natin lagay itong sibuyas. So yun guys, pag naluto na lahat ng ating ingredient, pwede na natin ilagay yung ating paa ng manok. So malambot na yan siya, pwede mo na siyang ilagay dyan. Igigisa mo na lang. Hintayin mo lang konti maluto, tapos pwede mo na siyang lagyan ng tubig. Since malambot naman na to guys, lagyan natin to ng patis. Lagyan mo ng paminta. Lagyan mo ng konting asin. Kontian mo lang yung asin kasi meron ka nang nilagay na patis eh. So baka naman maglasang dagat yung tinola mo. Halu-haluin lang natin to guys. Takpan lang natin mga 2 minutes. Tapos pwede na natin lagyan ng tubig.
So okay na yan guys. Pwede mo nang lagyan ng tubig. Ang gagamitin kong tubig, yung pinagpakuluan nitong manok kanina. So babalik lang natin siya dyan. Tansyahin mo na lang yung sabaw na gusto mo. Kung gusto mo ng marami, kung gusto mo ng konti, nasa sayo na yan. Pero sa akin, okay na to. Pakuluan na lang natin, tapos okay na yan. So guys, okay na to. Plain tinola. Tikman natin. Sarap. Kain na na. So guys, luto ng ating tinola. Yan o. Oh. Ha? Tikman na natin to. Sarap. So wala tayong gulay na nilagay kasi wala tayong gulay talaga. <laughs> Masarap dito sana hahaluan mo ng papaya o kaya sayote. Tapos bubudbudan mo ng maraming ano yun? Malunggay. Sus, napakasarap. Eh wala akong stock, wala akong papaya, wala akong sayote, wala rin akong malunggay o kahit anong gulay. So plain na lang tong tinola. At least makahigop tayo ng sabaw. Lalo na't may lagnat tayo ngayon at may sakit. Sarap. Ngayon guys, magluto na rin kayo ng tinolang paa. Makunat pa. So yun guys, next day na tayo. So yung kinain nating tinolang paa ng manok kagabi, eh, hindi umepekto. So meron pa rin tayong lagnat sa loob. Ulitin ko, ayun no, narinig nyo po. Sa loob po yung lagnat natin. So hindi po siya natitrace ng mga thermometer or kahit anong kapa mo dito is hindi siya mainit kumpara dun sa normal na lagnat. Kapag may lagnat ka eh, talagang pag ganun mo pa lang eh, napakainit na. Ayun, ang hirap. Mahirap sa atin kasi laging ganun tayo nagkakalagnat. Nasa loob lagi. Mahirap yun. Tapos kapag magkakalagnat ako, eto nga yung epekto. Sakit yung ulo, meron akong dry cough, tapos meron akong pantal na lumalabas sa katawan. So, ang tinatawag doon is hives. Sobrang katipunong hives na yun. Pag sinearch nyo sa internet kung anong itsura ng hives, naku, baka mandiri kayo. So, ito guys, so, papakita ko sa inyo. Yan oh, yung mga pantal na yan, oh. Yung talagang malala na pantal na na-experience ko is yung pati yung mukha ko, buong buo yung mukha ko. Talagang magang-maga. Tapos yung mata ko eh, parang di ko na madilat.
Yan, tapos ito oh. Kita nyo sa paa ko. Ay, sa kamay ko, paa tuloy. So yan. Puro pantal yan. So nakikita nyo nagpupula siya na parang mapa. Ano? Kasi nainuman ko na siya ng antihistamine. So kapag di ko siya ininuman ng antihistamine, talagang yung pantal-pantal niya yung malalaki. Ganun yung itsura niyan. Pero ngayon, nainuman ko siya ng antihistamine kaya humuhupa na yung mga pantal. So ibig sabihin, medyo nawawala na yung mga pantal na yan. Medyo pa yan ha. Paano na lang kung malala? Tingnan mo. Meron yan dito sa ano, sa mga nahahanginan. Yan yung mukha, meron yung pantal. Meron din ako sa binti. So yun guys, ito yung sa binti oh. Diba? Dami, diba? Tawag dyan hives. Sobrang kati niyan kapag di mo ininuman ng gamot. Antihistamine, mga ganun. Napakakati. So ngayon, gagawin natin, since hindi lumalabas yung ating lagnat, no? Nasa loob nga, papalabasin natin ngayon yung lagnat. Ganito yung ginagawa ko kapag meron akong lagnat sa loob. So magbabalot tayo ng katawan, magja-jacket tayo, magpapajama tayo, susuot tayong pajama, tapos magme-medyas tayo, tapos kukuluban natin yung sarili natin ng kumot hanggang sa magpawis tayo. Ganun yung ginagawa ko lagi kapag yung lagnat ko sa loob hindi lumalabas. So yun guys, magja-jacket na tayo. Tapos nakapajama na rin tayo or jogger. Tapos babalot na natin yung sarili natin sa kumot para pagpawisan tayo ng matindi. So ayun guys, kung meron kayong ano, yung jacket na pang steam, exercise jacket na ba yun, na para pagpapawisan ka, mas maganda yun. So yun guys, gagawin na natin ngayon, kukulob na natin yung ating katawan dito sa may kumot, tapos hintayin na lang natin magpawis tayo. So yun guys, tip ko lang kung gagawin nyo to, may mga gumagawa talaga nito eh kapag yung lagnat nila eh matagal na, tapos trangkaso. May mga gumagawa talagang nagpapakulob sila ng ganito, na nagpapapawis para yung lagnat lumabas. Tips ko nga lang, bago nyo to gawin, kailangan dapat nakaligo na kayo, kaya nakapaghilamos o nakapag-toothbrush o nakapag-hot bath. Kasi kapag ginawa nyo to, pawis na kayo, eh bawal na kayo maghawak ng tubig. Bukas na kayo maghahawak ng tubig para hindi kayo mapasma. So yun guys, tara, magpawis na tayo. Halos 20 minutes na ako dito, hindi pa rin ako pinagpapawisan ah. Balik ulit tayo guys. Tayo lang natin magpawis tayo.
Halos isang oras na ako dito. Di pa rin ako pinagpapawisan. Walang gagawin ko.
Gago!
Huh? Wala pa rin effect. Hindi ako pinagpapawisan. So guys, di tayo pinagpapawisan. Gagawin natin, mag-aano tayo ng mainit na tubig. Suob. So yun guys, dito malab yung ating kulob-kulob. So mag-ano tayo ng mainit na tubig. Parang kulang yung mainit na tubig ko. Lalagay natin yan dyan, tapos magkukulob tayo ng kumot. Uupo ako dito, tapos magkukulob tayo ng kumot. Tingnan natin kung papawisan tayo. So yun guys, aangat na natin tong timba na may mainit na tubig. Tatapat natin sa mukha natin para pagpawisan tayo ng todo, ano? Nga ano, ang bilis ah. Dapat kanina ko pa ito ginawa. Halos isang oras ako doon nakabalot, hindi ako pinagpapawisan. Pero pawis na pawis na kaagad ako. Ay nako. Eh kung nagaluklo ako,
Alas man ang bunganga mo, ha?
eh di pinagpawisan ako kahit papano. <laughs> Kanina pa sana natin to ginawa na may mainit na tubig. Hayop na yan. Halos 2 oras tayo doon nakakulob. Di naman tayo pinagpapawisan. So yun guys, nagdadagdag ulit tayo ng mainit na tubig. Ayun, nakita nyo, umuusok. Para talagang pagpapawisan na tayo. Ay. So yun guys, bumaba na tayo sa upuan. Hindi na natin ginamit yung upuan para makulob lahat dito ng init, no? Para mabilis tayong pagpawisan. Dito na yung tubig natin na kumukulo. So, ewan ko na lang kung di pa tayo pagpawisan ito.
A few moments later.
Whew. So yun guys, okay na yun. Hindi maganda yung sobrang tagal. Ayun, pawis na pawis na tayo. So, okay na siya guys. Nalabas na siguro natin yung ating lagnat dyan. Tapos yung mga pantalon, tingnan mo, nagsisilabasan na, oh. Diba? So, hindi tayo pwede magtagal sa loob ng ganito, steam. Kasi medyo nahihilo na tayo sa loob eh. Tapos, naalala ko yung sinabi sa amin doon sa may nagtutur doon sa may Palawan. Meron kasi doon isang hot spring. So, sabi nila kapag lumublob ka, babad ka ng katawan. Tapos kapag nararamdaman mong nahihilo ka na, umahon ka na. Huwag ka nang magbabad. Pag okay ka na, tsaka ka ulit magbabad. Pag nakababad ka na ulit, tapos nahilo ka ulit, huwag mo nang pilitin. Umangat ka na. Huwag mo nang ibabad yung katawan mo sa init. Ayun yung pagkasabi nila sa Coron. So, ayun. Medyo nahilo tayo sa loob, kaya tigil na natin. So, okay na siguro yun kasi pawis na pawis naman na tayo eh. Oh, sana mawala na yung ating lagnat. Ayan, oh, mga pantalo. Ay.
So yun guys, oras natin is 10:30 PM. So, papasok na tayo ng alas 11. So, ngayon kakagising lang natin. Check natin yung ating kalagayan. Yan. Yung ating mga pantal eh wala na. Nakainom na tayo ng gamot, nakapagpahinga na tayo, nakapag-suob na tayo. So, ayun lang guys, nagkakapantal kapag magkakalagnat or may lagnat ako. Salamat naman sa Diyos at nawala na. So, makakapasok na ulit tayo ng trabaho, no? So, yun lang guys. See you next vlog.